Good day mga kabaka. Yan. Today is July fifteen, two thousand twenty-four. Yan. seventy-eight heads po ang ating available ngayon linggo mga kabaka. Yan, pasisilip ko po sa inyo lahat. Yan. Ito.
Baka, ah. Ito high blood ng biyernes.
Yan. Yan mga kabaka. Ito po ang ating mga available. Kararating lang po nito kagabi. Yan, marami din po tayo mga ready for fattening na mga kabaka. Yan. Sa mga naghahanap po at interested sa negosyong pagbabaka, yan mga kabaka, pwede nyo po akong pasyalan. Location ko po ay Lipa, Batangas. Yan. Pwede nyo po akong i-message sa aking numero zero nine seven five, six four four, five two three four. Yan po ang aking numero mga kabaka. Yan. Ang akin naman pong Facebook ay Dieter Aranda. Yan mga kabaka, yan po ang aking Facebook. Pwede nyo po akong i-add at pasahan ko kayo ng mga example. Yan, marami na po tayong mga size na pampatining. Yan, hindi pa po, wala pa po itong mga ligo. Yan mga kabaka. Yan, marami din po tayong maliliit na size sa mga nag-uumpisa dyan. Nasa baba pa po yung iba. Ito naman po ang ating mga pwedeng pampatining na. Yan. Mga kabaka. Marami din po tayong mga payat na pwedeng pampatining na. Mahigit dalawang taon na yung edad. Yan. Hmm. Yan, madami din po tayong maliliit na size. Pwede nyo akong pasyalan na makita nyo personal mga kabaka.
Yan. Dahan-dahanin po natin ang video. Yan, bibigyan ko po kayo ng mga tamang presyo para sa ating sukian mga kabaka. Yan. Ito po talaga ang mga pangpatining talaga. Ganitong lahi. Ito po yung mga galing sa mga local farmer na mga kulang sa sustansya kinakain mga kabaka. Kaya po mga katawan ni ganito yan oh. Mga payatin pa. Yan. Yan mga kabaka. Direct message lang po kayo sa aking numero. Ulitin ko po, zero nine seven five, six four four, five two three four mga kabaka. Yan, ang name ko po ay Dieter Aranda. Pwede nyo pong i-waze ang Dieter Livestock. Yan, dire-diretso na po kayo dito sa aking location mga kabaka. Maraming salamat mga kabaka and happy farming po sa ating lahat.